Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is February five, twenty twenty-five at pag-usapan natin muli ang naging harapan nitong si Congressman Marcoleta at ni Attorney Ricky Tomotorgo, also known as Attorney Enzo Recto ng Bunyog Party List. Dito kasi sa nangyari sa TRICOM hearing sa House of Representatives, mapapansin kasing naging personal ang pagtatanong ni Congressman Marcoleta dito kay Attorney Enzo. Nandoon yung gigil, nandoon yung panggagalaiti, dahil siguro nasaktan siya sa sinabing may panlilinlang. O doon sa word na panlilinlang. Well, anyway, medyo ouch naman talaga yon. Let's face it. Pero kung opinion naman ito ni Attorney Enzo Recto dahil meron siyang pagbabasihan, tingin ko dapat aralin din naman ni Congressman Marcoleta. May nasabi ba akong mali? May nagawa ba ako na mali? Na maaaring nagpapakita sa ibang tao na para ako nanlilinlang. Saka sana binigyan niya ng pagkakataon si Attorney Enzo na alamin, ma-review yung kanyang content. Eh, bombarded agad ng question eh. Sunod-sunod ang pagtatanong ni Congressman Marcoleta to the point na hindi na nga maisip ni Attorney Enzo ano nga ba yung laman ng content na yun. Kung totoo ang naisin, ito naman ay in aid of legislation. Hindi para mambengga, hindi para maging daan ng paghihiganti or pamamahiya. Sana hinayaan niyang makapag-explain. Total, resource person niyo yan eh. Buti na lang nga, itong si Congressman Dan Fernandez, hinayaan si Attorney Enzo na ma-review niya yung kanyang content dun sa video na binabanggit, no, particular na binabanggit ni Congressman Marcoleta. Sige nga, i-review nga ulit natin muna kung paano ito tinanong ni Congressman Marcoleta or papaano niyang hinarap itong si Attorney Enzo Recto.
Attorney, alam mo ba yung issue sa A B S C B N?
Yes, yes po.
What do you know about it, Mister Chair?
You can reply, Attorney Ricky, please.
Ma mahaba po yung mga issues. Pero ang niraise pong issues doon, maraming hindi binabayaran na tax ang A B S C B N, may mga properties na inacquire na illegal yung pagkaka-acquire, hindi binabayaran ng mga workers. So mainly po yun yung nakita kong niraise yung issues nung pinasara yung, yung hindi binigyan ng renew yung franchise.
So, Mister Chair, ano ang panlilinlang doon? Ni hindi mo alam yung Philippine Depositary Receipts, ni hindi mo alam yung corporate layering, ni hindi mo alam yung transfer price, pricing na ginamit nila para mag- magkaroon tax evasion through Big Dipper. Ni hindi mo alam ang napakarami nun. Pagkatapos, Magbibintang ka na pakulo lang lahat ito at ako'y nanlilinlang?
Teka lang mga ka-clear ha, tignan nga natin itong sinasabi niyang P D R na pinapalabas dito na definitely may violation yung A B S C B N. Kaya ito ay isa sa mga naging dahilan kung bakit hindi ni-renew yung franchise. Ang isa pa rin sa naging dahilan binanggit niya ay patungkol doon sa taxes. Ah, hindi daw nagbayad ng taxes, right? Sige nga, pakinggan nga muna natin kung ano ba ang mga opinion na sinabi ni Attorney Tomotorgo patungkol doon sa video na ito. Itong sinasabi ni Congressman Marcoleta. Panoorin nga natin.
Ng Marcos. Gusto niyang kumuha ng boto sa kampo ng Duterte. Gusto niyang kumuha ng boto sa kampo ng Robredo. Oh. Ngayon, ang inaano niya, 'di ba, pinagtatanggol niya si Sara, pero tumakbo siya nung panahon ng elections kasama ni Marcos, ni, ni Sara. Ang parang depensa niya diyan, kaya niya kaya ganyan ang pakikisama niya sa Duterte kasi statesman siya. Nakikisama siya sa lahat. Nakikisama siya sa Marcos, nakikisama siya sa Duterte, ngayon naman nakikisama siya kay Leni. Pero ang totoo, yung mga ganyang ano niya, ano yan, huwad yan, peke yan, panlilinlang lang yan. Gusto niya lang makakuha ng malaking boto. Kaya lahat, kinukunwari, ano siya, statesman. Ang dapat muna, bago siya maging statesman, ano muna ang kanyang paninindigan? Oh. Di ba? <laughs> Di ba? <laughs> Ay. Yan, yan mga kabunyog. Kasi maraming nagtat nagano. Ko, ano yan eh, uh, lalo pa ngayon, kaya, kaya ang packaging niya, hindi daw, hindi daw siya member ng anumang political party. Hindi raw siya sasama sa line-up ng Duterte. Independent daw siya. Ha? <laughs> Di ba? <laughs> Oh, sabi ni Regina Idusma, yan ang hirap sa inyo, hindi pa election, sinisira niyo na. Mabuti na yan, ngayon pa lang i-expose mo na. <laughs> Di ba? I-expose mo na. Kakapanlin lang pa yan sa tao eh. Ngayon pa lang, i-expose nyo na. Oh, di ba? Ako wala akong problema yung mga ginagawa niya na pakikipag-usap kani-kanino, tama yan. Pero ang tanong ko muna, yung paninindigan mo. Ikaw, ano ba? Ano ba paninindigan mo, Marcoleta? Para ba sa tama? Para ba sa bayan? Hindi. O, anong paninindigan mo? O, hindi pag-renew ng prangkisa ng A B S C B N, pagpapagamit kay Duterte. <laughs> O. Tapos ano, ano pa? O, panahon na tumatakbo si Leni, isa ka sa mga nambabastos niyan. Tapos ngayon, ngayon, pinagdidebatihan yung budget ni Sara, obvious na obvious na grabe yung misuse of public funds, ipagtatanggol mo pa. Yung pala, kaya mo kaya ka nakikisama kay Sara dahil ang sabi mo, statesman ka, ayaw mo may kaaway. Mali. Manindigan ka muna sa tama. Maninindigan ka muna sa kung ano ang ikabubuti ng bayan. Okay, based dyan, kung maganda ang mga tindig mo sa isyu ng bayan, sasaluduhin ka namin. At bukas ka rin sa pakikipag-usap, pakikipagkaibigan kanino man. Okay yan. Ang problema, ipapackage mo ngayon ang sarili mo pagiging statesman. Ang tanong, ano naman ang iyong mga paninindigan sa isyu ng bayan? Huwag mo nga kami. <laughs> Di ba? Protector ka ng mga ano eh. <laughs> Di ba? Ano yan?
Kaya lang, pag hindi kasi natin to, tama yun, usbong pa lang, nip in the bud, putulin na, ano, di you back, di ba? Oh. Ano yan, nakit ko na eh, nakit ko na ngayon, ah, ganito pala ang packaging niya. Ah, ganito, ganito pala yung ano niya, ganito pala yung packaging niya ng sarili niya. Kaya pala nakipagkita kay Leni Robredo. O ang purpose niya pala yun, ipapackage niya na ang sarili niya na siya ay statesman. Okay siya sa lahat. Mag Marcos, mag Duterte, mag Robredo. <laughs> Ha, di ba? <laughs> Ay, <laughs> ano to eh. Hmm? Okay. Oh.
So mga ka-clear, maliwanag naman dito, kung napanood lang sana ito ni Congressman Marcoleta, tumbok niya agad kung ano yung sinasabi ni Attorney Enzo na activities niya, no? Mga activities niya na maaari makapanlinlang, di umano, ng mga botante, ng mga tao. Very clear naman eh. Hindi naman mara- marami yan yung sinabi ni Attorney Enzo. So ang problema nga lang dito, baka ang nakita lang ni Congressman Marcoleta, titulo. Titulo pa lang, nainis na siya. Titulo pa lang, na bad trip na siya. Ang problema, sana kung pinanood niya lahat yan, tumbok niya agad. Kasi tinatanong niya pa si Attorney Enzo, anong panloloko, anong panlilinlang ang ginawa ko? Sabihin mo. Eh dito pa lang sa video na ito, kung pinanood niya, alam niya na, tumbok niya na agad. Di ba? Patungkol doon sa pagiging statesman, di umano, pakikipagkita kay V P Leni, pag, uh, hindi pagpayag sa pag-renew ng prangkisa ng A B S C B N. Hmm. Oh, eh ano ba sinasabi nga dito? Basahin nga natin ito. According sa mga records, lumalabas naman na yung A B S C B N P D R's holders, they have no rights to own. Wala nga rin voting rights ito. Ito nga eh, pati nga ito, oh. Commercial law experts agree that P D Rs entitle holders to only dividends and not shares of stock. Therefore, there is no beneficial ownership. Oh, the Court of Appeals decision in Rappler's P D R, uh, P D R case says that the issuance of P D R per se is not illegal. So may mga ganun eh. Kaya sige, siyempre alam naman natin, bakit ayaw nilang i-renew yung prangkisa ng A B S C B N? Dahil yun ang gusto ni dating Pangulong Duterte. Di ba nagsabi pa nga si dating Pangulong Duterte na i-renew mo nyo man yan, magkaroon man yan ng prangkisa ang A B S C B N. Hindi niya papayagan na mag-operate, uutusan niya ang N T C. Sinabi niya yun. Diba? O patungkol sa tax, ito naman. Mm. Ano sabi? Basahin natin to. A B S C B N has no tax delinquency, B I R tells Solons. Wala palang utang. So ano paano yung tax evasion na sinasabi?
Ba? Oh, ito pa, yung binabanggit niya kanina, yung Big Dipper, di ba? Hmm. Basahin natin tong news. Oh. A B S C B N subsidiary Big Dipper compliant with tax laws, B I R and PEZA. Okay. A B S C B N subsidiary Big Dipper pays correct taxes and is legally allowed to enjoy tax incentives. Officials from the Bureau of Internal Revenue and Philippine Economic Zone Authority said on Wednesday. Kailan to? July one, twenty twenty. So kaya siguro, nagkaroon ng opinion itong si Attorney Enzo Recto na may mga panlilinlang sa mga naganap. Kaya binanggit itong hindi pagpayag sa pag-renew ng prangkisa. Isa kasi si Congressman Marcoleta sa nangunguna rito. Hmm. Pero ito, okay, dahil nga medyo masama ang loob, tingin pa lang. If looks can kill. Kung tingin pa lang, di ba, ay makakamatay na. Matindi ang tingin ni Attorney Marcoleta. Sige, tuloy natin to. Tuloy natin tong video na ito.
Ano ang binibigay mo sa followers mo, Mister Chair? Wala kang masabi na panlilinlang eh. Ang sinasabi mo ngayon, opinion eh. Pwede kang mag, uh, pwede kang kumabi ng opinion, attorney ha, kung talagang attorney ka. Pero huwag kang mag-charge na ako'y nanlinlang ng mamamayang Pilipino.
Yun, that's the problem mga ka-clear. Hindi niya talaga napanood. Kasi kung napanood niya talaga ito, sinabi ko na nga noon, kung napanood niya ito, alam niya ano yung tinutumbok ni Attorney Enzo Recto, ba't siya nagbigay ng ganong opinion. Di ba pinakita ko naman sa inyo kung paano niya sinabi to. Yung pagiging statesman, okay yan, pero wag mong gamitin dahil yan ang gusto mong gawing package sa'yo. Pero mga marami ka daw ginawa na taliwas sa pagiging statesman. Yun yun. Ang problema, hindi niya nga nakita, hindi niya napanood.
You want to reply, uh, Attorney uh, Ricky?
Yes, Mister Chair.
Nakita niyo ha, hindi agad sumasagot si Attorney Enzo Recto, nagtataas pa ng kamay to be recognized. Katulad ng sinabi nga niya, di ba? Nagtimpi siya talaga, nag-control siya. Una-una, teritoryo to ng mga mambabatas, ng mga congressmen, di ba? At the same time, eh, obligado rin naman siyang gumalang, magbigay ng respeto. Hindi siya dapat magpadala sa kanyang temper, di ba?
Okay, go ahead.
Ayun, yun po yung, kaya ko po sinasabi na yung ako naninindigan na yung vlogging ko, hindi po fake news kasi opinion ko po yun.
Basta mo na lang sasabihin, Mister Chair, na opinion mo yun, pero binangsaga, chinarge mo ako na manlilinlang. Hindi ka ba magsasabi ng, ng facts mo kung ba, paano ko nanlinlang ng Pilipino?
Yun na, yun na, that's the problem. Ulitin natin mga ka-clear, that's the problem. Di niya napanood.
Maliwanag naman yung pagkakasabi ni Attorney Enzo Recto dun kung ano yung tinutumbok niyang issue. 'Di ba? Nandun na. Kung papanoorin niya lang, alam niya na kung bakit ito nasabi ni Attorney Enzo Recto.
Abogado ka, di ba? Mister Chair, abogado daw ito eh.
Attorney,
Namemersonal na dito si Congressman Marcoleta, 'di ba? Alam mo namang abogado, may attorney. Pero bini-belittle mo, eh, minamaliit mo rin dahil nasa teritoryo mo ikaw, gano'n ba 'yon?
you want to uh, answer back?
Ah, again, Your Honor, yun na rin yung sinasabi kong concepts natin na ang mga public officials, ah, op- ano yan, talagang open sila na punahin, i-criticize. Medyo masakit minsan, pero yan yung pagkakaiba ng public official sa private citizen.
Mister Chair, hindi siya nagki-criticize eh. Sabi ko nga, binigyan kita ng halimbawa doon sa isang babaeng vlogger na sinabi niyang tanga ako at ikinahihiya ako ng lahat ng mga members ng I N C. Pinatawad ko na siya ron eh. Masakit yun pero dahil meron siyang nakitang ganun. Pero ikaw sinabi mo eh, nanlinlang ako eh. Ngayon sinasabi mo, may opinion ka, nanlinlang. Wala kang masabi ngayon kung ano-anong ginawa ko para manlinlang ako ng Pilipino. Hindi ka abogado eh.
Hmm, 'di ba? Personalan talaga, namersonal na. Masakit, nasasaktan masyado si Congressman Marcoleta sa tinuran ni Attorney Tomotorgo, ni Attorney Re- Enzo Recto.
Hindi opinion ito.
Mister Chair, ah, okay na po siguro, ah, kasi marami pa siguro pag-usapan.
Yes, sige.
Ah, nasa, nasabi ko naman na yun.
Ikaw ang manlilinlang.
Okay, uh, thank you so much uh, uh, to
Okey din yung pag-cut 'no? Okey si Attorney Tomotorgo na yung nag-cut. "Sige na po." Parang siguro iniisip niya, "Tapos na yung sinabi ko, kung ayaw niyong makinig, basta tapos na yung paliwanag ko, binanggit ko na yung patungkol sa A B S-C B N." 'Di ba? So yun. Yung pagiging statesman niya, binanggit niya naman, eh.
to both of you. Um, we exhausted that issue and we let the uh, both parties to uh, to say uh, to uh, say their uh, piece. And uh, that's the spirit of this uh, committee, you know, para maging balance po tayo and fair.
I want him to apologize, Mister Chair. Hindi.
Um,
Kung abogado ka talaga,
Sorry, Mister Chair, I won't apologize.
Oh, yun. I'm s ano, I'm sorry, I won't apologize. Wait lang, ah, balikan natin ng konti.
abogado ka talaga.
Sorry, Mister Chair, I won't apologize. Ah, opinion ko yun.
Hmm. Doon, uragon ka talaga, Attorney Tomotorgo. 'Pag alam mo tama yung sinasabi mo hindi ka gi-give up.
with that, uh, we'll uh, dwell to the, to the next ano, to the next issue, no. Uh, mag ano muna tayo sa interpellation. Balikan na lang natin mamaya issue yan. Uh, kung ayaw niya mag-apologize, but I think uh, we cannot force him to uh, to uh, to say sorry about it. Uh,
Mister Chair, I move that he be cited for contempt. For
Oh, 'di ba? Lumalabas kasi dito mga kakli parang, ah, lumalabas dito na talagang gusto na mapersonal ni Congressman Marcoleta.
Lumalabas lang. Na mas tingin ko mas napikon siya nung ayaw mag-apologize, ine-expect niya mag-a-apologize. Na inek eh, hiniling niya, eh. Actually hindi niya hiniling, dinemand niya na mag-apologize, kung lawyer ka mag-apologize ka. Eh, hindi gu hindi gumive up ang isang uragon. 'Di ba? Itong si Attorney Enzo, hindi hindi nag-give up. Ang hindi niya ginive up ang kanyang paniniwala, 'di niya ginive up ang kanyang integridad. Kaya mas lalong nasaktan si Congressman Marcoleta. At hiniling niyang ma-contempt. Nakalimutan niya na yung rules. Dahil siguro sa sama ng loob niya, sa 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 sakit na nararamdaman niya, nakalimutan niya kung ano yung rules of procedure sa House. Hindi pala siya member.
Uh, peddling lies before this committee.
So there's a motion to, uh, okay.
We cannot even answer simple questions kung paano ko nilinlang ang mga Pilipino.
So
We cannot just let people, kahit na pa public figures tayo eh. I give him the chance.
there's a motion uh, that uh, was uh, moved by uh, uh, Congressman uh, Marcoleta to cite uh, Attorney Ricky uh, in contempt. Unfortunately, uh, wait, unfortunately, uh, <clears throat> uh, Congressman uh, Rola- uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee. So uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue. I'm sorry, uh, Congressman uh, Marcoleta, because uh, I've been informed that uh, you are not a member of any of the committees. And uh, according sa ating rules, uh, uh, hindi po pwedeng mag uh, motion.
Mister Chair, may I ask
O doon pa lang siyempre mga ka-clear, medyo na nabutata, eh. Malakas yung loob niya, teritoryo niya 'to. 'Di ba? Tumataas ang boses niya, nagde-demand siya. The problem is, medyo nabutata. Yung yung plano niya to get even kay Attorney Enzo Recto. 'Di ba kahit papaano 'di ba, ayaw mag-apologize, nasaktan mo ako, ayaw mo mag-apologize. Parang to get even, contempt kita. The problem is nabutata, nabulilyaso, failed. Hindi ka member. So dun pa lang, hindi ba parang napahiya ba siya sa sarili niya na nakalimutan niya yung rules? Hindi pala ako member, hindi pala ako pwedeng mag-motion na i-cite in contempt ang isang resource person or witness kasi hindi pala ako member. 'Di ba parang parang nabuhusan ng tubig na malamig yun.
my friends in this committee who are uh, well-intentioned enough, and I think they wanted also to protect not only the reputation of this committee, but I think in the interest of truth.
Hmm. Uh, with that, uh, Mister Chairman,
The problem ito, okey? Parang parang ano yun, yung, um, anong tawag dun, ano yung game na yun? Ah, Who Wants to be a Millionaire? Ang dating, call a friend.
'Di ba? Nagtawag na siya ng kaibigan na sila ang mag-cite o mag-move na i-cite in contempt si Attorney Enzo Recto, ha? Friends, how about my friends? 'Di ba? Nagtawag siya ng kaibigan, walang sumegunda. Wala kasing nag-oo, walang kumampi sa nais niya. Siguro sabi ko nga sa isang vlog natin, baka nabasa nung ibang mga miyembro dito na personal yung galit mo, 'di ba? So, nag-call a friend siya, pero anong resulta?
Chairman, siguro, Mister Chairman. <laughs> Co-chair. Ano, while, uh, sige, uh, Congressman, uh, ano,
Mister Chair, uh, can we table this motion for the meantime and uh, proceed with the interpellation?
yeah.
Uh, I think we can go back to that motion uh, later, but we, I think we should discuss that thoroughly since this will be a contempt order and it will be it will be needing the approval of the members present.
By others. Hmm.
So it's already three P M and we have eleven interpellators. So that is my suggestion, Mister Chair, eh, with the indulgence of uh, Congressman Marcoleta. Uh, the members here have been here since early this morning. So kung pwede, tumuloy na muna tayo sa interpellation, then we'll go back to your motion.
No, no, no. Uh, we cannot go back to the motion unless uh, uh, we will be able to uh, talk to the other members to uh, move for that uh, motion.
Then for the meantime, Mister Chair, we table the motion.
But for the meantime, uh, we'll be asking, uh, yes, yeah, we will table the motion. And for the meantime, uh, we'll be asking uh, uh, Congressman uh, Plato to uh, proceed with the interpellation. Uh, so, uh, Congressman Marcoleta, uh, will be giving you a time to uh, to convince other members to uh, to uh, to move that uh, ano, that motion.
Naku, mukhang wala siya na-convince 'no, mga ka-clear. Wala. Walang friends, kadami-dami diyan 'no? Kadami-daming miyembro. Ang dami-daming miyembro, walang sumegunda. Walang umoo. 'Di ba? Mas masakit yun. Walang friends. Well, anyway mga ka-clear, ah, yun lang. Kasi 'di ba, call a friend, nag-try, nabulilyaso. Mas lalo siya nasaktan. Tapos ngayon si Attorney Ricky Tomotorgo, nandun na, nagba-vlog ulit. <laughs> Nagba-vlog ulit, siya pa rin yung content. Hmm, in-explain ni Attorney Ricky Tomotorgo ano nangyari. Siya pa rin yung content. Hindi ba siya mas masasaktan nun? Okey? So yun lang mga ka-clear. Okey, maraming maraming salamat sa mga nanood, na tumambay dito. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!